Ay mga ka-feeling cute, dito tayo ngayon sa National Museum mga ka-feeling cute. Ayan, oh. Ayan, may angel mga ka-feeling cute. Bantay ni Feelingcute yan eh, si Angel. Ito mga ka-feeling cute. Oh. Ay. Malawak to mga ka-feeling. Feelingcute, ayan oh. Oh. National Museum mga to mga ka-feeling cute, diba? Kita nyo? Ayan. Ang daming tao. Ayan ah. National Museum. First time makapunta ni Feelingcute dito, kaya kailangan natin ng remembrance mga ka-feeling cute, di ba? Ah. Ito kasama ko mga ka-feeling cute, ano? Kita niyo na. Kita ko rin yan. Dadaan pa tayo dito mga ka-feeling cute. Ikutin natin dito. Yun. Oh. Eh, ay yung ano ko kasama ko. Ay yung ano ko, bodyguard ko eh. <laughs> Tara, dadaan tayo dito mga ka-feeling cute. Eto, may makikita tayong mga gaganda mga ka-feeling cute talaga. Ayun sila mga ka-feeling cute, doon sila papunta, tayo naman dito. Dito tayo papunta. Bawal doon, bawal, may harang. Hindi mo lang harang mga ka-feeling cute. Lakad! Ay, bawal yung hawakan mga ka-feeling cute. Don't touch daw, don't touch. Ah, bawal, di ba? Don't touch. Yan. O, paano mga ka-feeling cute? Diyan na lang kayo. Dito na lang ako. Bye.